Ito mga idol yung timing belt na naputol. At ito naman yung naapektuhan ng pagkaputol ng timing belt. Mga rocker arm yan. Tatlong peraso, nagkaputol-putol yan. Mabuti na nga lang at yan lang ang bumigay kung nagkataon. At ang bumigay ay balbula ay siya. Magbabakbak ako ng cylinder head. Mabuti na lang at rocker arm lang. Kaya maliit lang na halaga mga idol. Yan ang epekto pag napuputulan ng timing belt.
Mga idol, marumi. Ito ay naputulan ng timing belt. Starex po ito. D4bh ang makina. Nilinis ko mga idol kasi papalitan ko ito ng guide belt at saka timing belt. Kasi naputulan ito habang tumatakbo.
Ito yan mga idol yung pinalitan ko ng timing belt. Tapos na, malakapit na siya. Ngayon, tune up ko siya mga idol. Ito. Uno yan, naka-uno. Ayan. Dalawa, dalawa. Intake exhaust, intake exhaust. Tapos ito naman.
Mga idol, konting paliwanag lang kung bakit kailangan i-tune up ang makina o i-valve clearance. Una, ang benefits nito ay may balik yung lakas ng makina kasi nakakapagpahina ito sa hatak ng makina, sa hatak ng sasakyan. Tapos pangalawa, yung ingay, mababawasan yan. Hindi naman matatanggal yung ingay, at least hindi siya mapapatahimik, pero mawawala yung ingay na sobra. Tapos pangatlo, yung konsumo nyo sa gas, maaari kayong makabawas ng konsumo sa paggamit ng diesel o gasolina man yan. Yan lang yung aking munting kaalaman mga idol. Mga idol, itong pangalawang pipihitan ko, itong mga maluluwag na rocker arm, ito ay dos. Naka-timing na ito sa dos. Yung una kong hinigpitan kanina ay naka-timing siya sa 1. Doon siya nakatapat. Sa timing, naka-timing mark yun. Ito namang pangalawang pipihitan ko ay nakalihis ito sa timing mark. Panoorin nyo mga idol.
Ayos, mga idol. Okay na. Ayan. Ito yung araw na ito mga idol. Ito yun, yung pipihitan niya. 1, 2, 3, 4. Pag itong araw na ito, napunta dito, ang pipihitin naman yan, 1,
Sige, tatakpan ko na. Ito idol, mga idol ay number 14.
Okay na. Double check. Para sigurado walang palpak. Ayos.
Mga idol, ibabalik ko na ang engine belt cover ng Starex engine D4bh.